And Mael for short, uh, I am a multimedia art student of Clarendon College of Roxas. So, ngayon, ah, magtatanong-tanong tayo ngayon tungkol kay Rizal. Kaya, tara, samahan niyo ako. Rizal.
Jose Protasio E. Peria, P. P. Realonda Rizal.
Ah, sige, sige. Oh. Sige, go.
Ano ngayon? Jose Pitacio Bautista Aguirre.
Si Rizal ng ah, hindi ko alam eh.
Hindi po.
Hindi ko alam.
Sige po.
Hindi ko alam.
Hindi po pa. Sige.
Namin alam. Uy, ano yata yun? September.
Kahapon.
Ah, dito ah. November, ah, hindi. Hindi ko rin alam.
Yun lang. Hindi ko rin alam.
Kaya saan? Saan? Sa bahay. Sa bahay daw.
Sa kama.
Sa kama daw to.
Bulacan, ba, Malolos. Ay, sa Laguna. One.
Laguna.
Sa Dapitan?
Dapitan.
Ah... Dapitan na tayo?
Sige po. Pang pang
Di ba pauna yung mga Noli Me Tangere tapos yung ano. Yung huli pa, may huli pa siya sinulat. Kadugtong nung ano. Aray ko. Aray ko. Aray ko.
Ninoli may tangere.
El Filibustrismo.
No limit ang giri ata yun.
Tanong niyo kuya naman.
Last na yan.
Uy, wala pa kami ganyang subject. Para namang ano. 12, 11, 7.
11, 7, 7, 11. Pito. Panganay siya.
Apat, baga?
Apat po.
Ah, one,
Pangilan si Rizal po?
Bunso o panganay kaya.
Final po, bunso.
Oo, oh, sige.
Pangatlo.
Ilan po sila magkakapatid?
Lima ata.
Yun po.